Magandang hapon mga sangkay, mga kaibigan. Katatapos lang ng taniman. Doon sa likod ko, makikita nyo sa likod ko yung medyo bagong kabubuhay lang, medyo manipis pa. Yan yung sa akin, konti. Yung pang pangbigas ko lang yan. Konti lang, yung apat na block lang yan. Sangkay, mahirap talaga yung magsasaka. Maraming kalaban. Unang-una, kuhol. Ewan ko ba bakit di masawa tayong kuhol na yan. Kasi pagka tag-ani, tuyo yung lupa, hindi na siya maputik. Nakabaon lang pala siya dyan. Pagka umulan, ninararo yan. Ayan, lalabas na naman siya. Ang bilis dumami. Ano kasi yan? Yan yung golden kuhol. Hindi yan yung native na kuhol nung araw na malalaki. Golden kuhol yan. Nung araw eh, inano yan, pinag-aagawan nila dito yan. Nag-culture pa sila niyan. Gumawa sila ng mga pond para dyan sa kuhol na yan. Yung pala salot bandang huli. Marami pa rin ano, talagang mga dedicated na magsasaka. Para sabihin ko sa inyo ang totoo, halos walang kinikita yung magsasaka dito. Ng palay, halos walang kinikita. Pag-aararo pa lang, pera na yan. Pagtatanim, pera na naman yan. Pag-aabono, spray. Malaki gasto dyan sa pagpapalayan. Maraming hindi nakakaalam. Lalo na yan dyan sa sa F B, reklamo ng reklamo, mahal ang bigas. Ang totoo na yan, ang reality niyan, hindi na pwedeng ibaba ang presyo ng bigas. Yun ang totoo niyan.
Alam niyo kung bakit? Marami nang bunganga ng Pilipino kumakain. Hindi ang kagaya nung araw, seventies, eighties. Kakaunti pa lang populasyon ng Pilipinas. Malawak pa ang taniman. Sa panahon ngayon, kaunti na lang ang taniman. one hundred fifteen million na ang Pilipino. Noong seventies, fifty lang yan. Ah, wala pa. eighties, fifty million yata. Pati isda, kumunti na. Mas marami na ang Pilipino kaysa isda sa Pilipinas. Yan ang dahilan ng pagmahal. Marami ng bunganga ang kakain, kakaunti na ang supply. Lumiit na yung sakahan eh. Kaya yung mga maiingay dyan tungkol sa binabatikos yung presidente dahil sa bigas. Mahal. Hmm. Imposible nang magmura yan, mga. Kung tutusin yung palayan dito, kayang pakainin yung populasyon ng Carigara, Leyte. Ng sakahan ng palay dito, napakalawak. Pero dito sa Carigara, yung mamimili ng palay dito, barat. Binabarat nila yung mga produce na palay dito. Ang bumibili ng palay dito na maayos ang presyo, taga Ormoc pa, hindi taga rito. Kaya yung palay dito napupunta doon sa ibang lugar. Kasi yung buyer nila, okay, hindi binabarat yung magsasaka. Pero yung buyer taga rito lang, babarat, binabarat yung magsasaka. Minsan lang ako pumunta rito kasi doon ako nakapokus sa aking sari-sari store. Kasi doon sa sari-sari store, mga sangkay, mga kaibigan, doon natin kinukuha yung ating daily, yung araw-araw na pangangailangan. Halos ano, halos patapos na. Tapos na nga yata lahat. Yung bandaro na lang ang medyo, ay sa bandaro meron pang kaunti. Pero halos patapos na lahat. Yung iba, masyadong advance. Sa banda roon, mukhang mag-aani na sila.
Masarap mamuhay dito sa probinsya lod, mga idol. Lalo na't may sarili kang ano. Yung may sarili kang ganito ba? Yung pinagkukunan ng pang-araw-araw, lalo na bigas. Masarap mamuhay dito. Kaysa mga empleyado ka. Kung mayroon ka namang ganito, mga sakahan, eh, stay ka na sa probinsya. Yung iba, binibinta pa yung kanilang mga sakahan para magpa-Maynila. Ah, pakalaking kamalian yun, mga idol. Ito yung aking pinagkukunan ng bigas. Ayan, aapat lang yan. L, letter L yan, sa banda roon. Aapat lang. Oh, ang laki na nung wala dito. Ang lapad na. Dala ng puno. Ginagawa pala nilang talian ng kalabaw to rito. Yung aking tanim na dates dito sa gilid, di nawala na lahat. Ang matay. Dito, meron yun dito, malaki na eh. Ito yung talian ng kalabaw ng mga walang hiya. Yung kubo ng biyanan ko. Pinatirhan ng may saltik sa ulo. Ayan, nabulok. Hindi nalagaan, nabulok. Sobrang nipis. Dalawa, tatlo, dalawa, tatlo lang ang kinapos kasi sa ano to. Kinapos sa punla. Kasi yung punla namin doon, tinira daw ng daga. Wala tayong magagawa ron. Daga yun. Dalawa, tatlo, isa. Yung, to, yung tusok nila. Dalawa, isa, tatlo, dalawa, isa, tatlo. Karamihan, dalawa lang. Wala pa isang linggo to. Mm, nalagyan na ng bayonet dito eh. Na-applyan na ng bayonet to para kuhol. Pero alam niyo may kuhol, yung nasa ilalim ng lupa, yung sa putik, hindi yun mamamatay. Papahinga lang yun.